Ang ating mahal na inang Reynang Elizabeth III, ang kanyang korona ang pumoprotekta at namamahala. Ang ganap na monarkiya ng imperyo ng Lupusog, ang pangingibabaw ng kapangyarihan at ang otoridad ay dinisenyo at ipinag-uutos ng kabanalan. Pinapayuhan ang lahat na sundin ang tuntunin ng batas. Ang bagong pamahalaan ay ipinatupad ang ganap na monarkiya. Ang sinumang lalabag sa batas ay mapaparusahan alinsunod sa batas ng soberanya at pagmamay-ari. Ang mapanghamon ay hindi makikinabang sa mga pagpapala inilaan para sa bawat mamamayan ng inang lupang ito. Mapalad ang mga dukha, ang nangangailangan, sa mga naniniwala sa banal na misyon na ito. Ang lupang pangako ay pag-aari nila. Ang mayayamang mapagmataas at ang may pag-aalinlangan ay hindi kailanman magagalak ang kapayapaan at kasaganaan. Sa halip, siya ay lilitisin na naaayon sa batas para sa banal na hustisya upang manaig. Queen Elizabeth III Crown protects and governs the absolute monarchy of Lupusog Empire. The supremacy of power and authority is designed and mandated by divinity. Everyone is advised to obey the rule of law. New government is imposed the absolute monarchy. Anyone that would defy the law shall be punished in accordance to the law of sovereignty and ownership. Defiant shall not benefit the blessings intended for every citizen of this motherland. Blessed are the poor, the needy, who believes in this divine mission. The promised land is belong to them. The rich, arrogant, and skeptic will never enjoy the peace and prosperity. Instead, he or she will be litigated by the law for divine justice to prevail. Mega love shout out po sa lahat ng mga nagkokomento ng positibo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at pagsuporta sa ating mahal na Haring Raja Mamay at sa ating mahal na Inang Reynang Helen Abdurajak Elizabeth III. Please like the video to support at inyong i-share sa inyong social media communities. At kindly subscribe kung kayo po ay bago sa aking YouTube channel. God bless.